Hello mga kachofam! Ngayon ay maglalaro daw si Unbit at saka si Yejon. Nitong pinabili nilang ano, pinabili talaga nila ito kay Papa nila. Yung ano, eto, ayan. Happy Shark. Napanood kasi nila to sa YouTube. Tapos sabi niya, maglaro din sila ng fishing. Ayun, yung, ayun, nangangagat daw na shark. O sabi ko, kapag ka nakagat, ayan, pag nakagat sila ng ano, nitong shark, nakagat sila, lemon ang kakagatin nila, kakainin nila. Pero pag hindi, yan, watermelon ang kakainin nila. O, diba? Anja, anja.
조은빈이고 얘는 예준입니다. 저는 한 개는 한 개로 뽑으시고 두 개는 두 개 뽑으셔야 돼요. 이번에는 이걸 꽂으겠습니다.
Ilalagay na daw nila doon. Ayan, ilagay muna nila yan. Ayan. Tapos, mamaya mag-ano sila, fishing kunwari. <laughs> Kapag ka nakagat sila niyan, kapag nakagat sila ng shark, oh, ayan, kakain sila ng lemon. Lemon. Eh, si Yeyun excited yan ng ano, itong gusto niyang kainin yung watermelon. <laughs> Okay. Okay. 가위바위보.
가위바위보.
Okay, you throw the dice. Oh no! Oh, one.
One.
Oh, isa lang, isa lang. Isa lang yung kukunin. May dalawa, may tatlo. Oh no! <laughs> Okay! Okay. <laughs> Okay. Okay, you need to eat the lemon. Kakain ka ngayon ng lemon.
아까 내가 먹은 거예요.
Oh.
저거.
Oh, ayan, kakain si Unbit ng lemon. <laughs> Saan mo to? Eee, ang asim! <laughs> Oh, ayan. Isa lang, isa lang yung kay Yejon din. Isa lang. Oh, okay, Yejon, Yejon. Ah, si Yejon naman daw. Si Yejon naman daw. Kapag,
하나, 둘, 셋!
Ay, very good! Ang galing ni Yejon. Kaya kakain siya ng ano, watermelon. Oh, maingat si Yejun kasi ayaw niyang kumain ng lemon. Gusto niya yung ano, masarap. <laughs> Okay, Nuna, 차례. Okay, it's your turn, Nuna. Ayan. Ilang,
One, two,
oh, isa lang, isa lang, isa lang.
게임이 최고예요.
Oh, be careful, Nuna. Chun, chun. Oh, very good. Okay, you can eat watermelon too. Ayan, kain na siya ng ano. 잠깐만 기다려요. Yejun, 앉아. Sige. Ay, bukas. Oh, two, two, dalawa. Oh, dalawa, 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 dalawa ang kukunin niya. Kapag ka nakakuha siya ng isa, kukuha pa siya ng isa. Pero, pag nakagat siya, <laughs> kapag nakagat siya, one, two, three. Wow, very good. 한 개 더, 한 개 더, 한 개 더. Para maging ano ka. Kasi, dalawa.
Eh, kapag nakagat ka, lemon ka. <laughs> Lemon ka, lemon, lemon. Ay, ito na, ito man.
아까 전에 얘가 마음대로 하고 싶은 거 너 다 뽑아줬잖아.
Kagat! Ah! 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 Ito na. <laughs> Ah. Oh, ayan. Kanta siya kasi nakagat daw siya ng shark. Nakagat ng shark. You eat the lemon now. Lemon. Oh, asida. <laughs> Ashiro. Ayaw daw niya kumain ng lemon. Ane. Igo, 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 igo. Igo. Ane, 씹어야지. 응, 해봐. 천천히. <laughs> Ayaw niya ng lemon. <laughs> Ah, 먹어, 먹어, lemon. 아, 한 번도. <laughs> 한 번도, 두 번이야, 두 번. 두 번 멀어, 두 번. 잠깐만.
좀 먹어봐.
씹어, 씹어. Ayaw niya kasi maasim. <laughs> Oh, si Unbit na daw, si Unbit.
One.
Oh, one, one.
예전
Nakaligtas na sana si Yejun doon sa una. Kaya lang dalawa yung kanyang na ano sa dice. Oh, ayan.
어떤 거 뽑을 거야, 누나?
Oh, ayan.
초록색? 이거?
Nag-ano pa si Unbit din. Nagpapaturo pa kay Yejun para hindi siya mahuli. Oh, oh, oh. Oh.
엄청 세겠는데?
One, two, three. 살살해. 잡아, 잡아, 밑에 잡아, 유준아.
하지 마. 하나, 둘, 여기 있겠다.
Tatalon yan. Ay! Wow! Very good. Hindi siya nahuli. Oh. Kain siya ng ano.
엄마, 얘도 수박.
One? One? One. Oh, only one. Oh, kuha ka. Isa lang, isa lang, isa lang. Ah, yun. Wow, very good. Nakuha ni Yejon. Magaling, magaling. Oh, kain siya ng oh. Oh.
아, 맛있어.
Oh, si Unbit naman. Ah, yung dice, yung dice. One.
누나 happy shark 너무 재밌어. 반칙하지 마.
Ah, hindi pa nga kumain na ng kumain si Yejon kahit hindi pa naka-fishing siya. One, two, three. Kasi excited si Yejon na kumain kasi yan talaga ang favorite niya. One, two, three. Wow, very good. Oh, hindi siya nakagat. Oh, kain din si Unbit ng pakwan. Oh.
아, 지금 안 돼.
Oh, one. Oh, one, one, one.
Wow, very good. Ang bilis lang. Ang bilis lang kasi ganyan talaga ang gusto ni Yejon. Oo. Makakain kagad. Okay, si Unbit naman, si Unbit. Okay.
One.
Oh, one.
왜 나만 두 개가 안 나와?
One. One, two, eh, ano, magaan lang siya. Oh, very good. Lemon na, Nico. Watermelon.
엄마 얘도 딴데요.
One. Mabilis. Mabilis yung Yejon. Ano talaga siya na mabilis kasi gusto niya talagang ano kaagad kumain. Wow! Ang bilis lang. Talagang nakuha agad. Talagang nagmamadali si Yejon na makuha yung ano. Makakain kaagad si Yejon ng watermelon. Yun ang minamadali niya. Okay.
아이.
Okay, last one. Pero so, hindi na kailangan ng dice kasi isa na lang. Oh. Hebo! Gusto talaga niya may dice. Isa na lang naman yung natira.
엄마 얘도 또 하고 싶었어.
Oh, gusto pa raw ni Yejon. Ah! <laughs> The last one! Nakagat ka na naman ng shark. Ane, ane, jawata. Kukunan jawata. Oh, lemon ka na naman. Okay. Show your face.
엄마 얘도 손을 뭐야?
Diba?
먹었는데?
Diba? Sida. Ah, hindi raw sida. Pero ano daw sida.
엄마 이거
<laughs> Ah, sida. Ayan, kinagat na raw si Yejon. Kinagat na raw si Yejon. Talaga nakagat na siya ng shark niya. <laughs> Oh, gusto pa daw ni Unbit. <laughs> Gusto pa niya. Ah, <laughs> kasi nakadalawa siya. Nakatatlo siya.
예준이 두 번, 누나 세 번.
Oh.
레몬 먹는 거 세 번, 예준이 레몬 먹는 거 두 번, 예준이.
Oh, nakadalawa lang si Yejon ng pagkain ng lemon. Tapos si Unbit nakatatlo daw siya. Kaya gusto pang bumawi ni Unbit.
I was so sure.